Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ang kaugnayan sa pagitan ng pagpasa ng Diyos kay Job papunta kay Satanas at ang mga pakay ng gawain ng Diyos. Kahit na karamihan sa mga tao ngayon ay kumikilala na si Job ay perpekto at matuwid, at siya ay may takot sa Diyos at lumalayo sa kasamaan, ang pagkilalang ito ay hindi nagbibigay sa kanila ng mas mataas na kaunawaan ng layunin ng Diyos. Kasabay ng pagkainggit sa pagkatao at hangarin ni Job, tinatanong nila ang mga sumusunod na katanungan sa Diyos. Si Job ay lubos na perpekto at matuwid. Minamahal siyang lubos ng mga tao. Kung gayon, bakit siya ibinigay ng Diyos kay Satanas at isinailalim sa ganoong paghihirap? Ang ganitong mga tanong ay umiiral sa mga puso ng maraming tao o kaya ang pagdududang ito ang tanong na nasa mga puso ng maraming tao. Dahil nililito nito ang napakaraming tao, kailangan nating ilatag at ipaliwanag ng maayos ang tanong na ito. Ang lahat ng ginagawa ng Diyos ay kinakailangan at may pambihirang kabuluhan dahil ang lahat ng ginagawa niya sa tao ay may kinalaman sa kanyang pamamahala at pagliligtas sa sangkatauhan. Natural lamang na ang gawaing ginawa ng Diyos kay Job ay hindi naiiba kahit na si Job ay perpekto at matuwid sa paningin ng Diyos. Sa madaling salita, kahit ano pa ang ginagawa ng Diyos o ang paraan na ginagamit niya para gawin ito, kahit ano pa ang halaga o ang kanyang nilalayon, ang pakay ng kanyang mga kilos ay hindi nagbabago. Ang kanyang pakay ay upang ipasok sa tao ang mga salita ng Diyos, pati na rin ang mga kinakailangan at ang kalooban ng Diyos para sa tao. Sa madaling salita, ito ay upang ipasok sa tao ang lahat ng pinaniniwalaan ng Diyos na positibo alinsunod sa kanyang mga hakbang na nagbibigay sa tao ng pagkaunawa sa puso ng Diyos at pagkaintindi sa diwa ng Diyos at nagpapahintulot sa Kanya na sundin ang kataas-taasang kapangyarihan at mga pagsasaayos ng Diyos at nang sa gayon ay magkaroon ng daan upang matamo ng tao ang pagkakaroon ng takot sa Diyos at paglayo sa kasamaan. Ang lahat ng ito ay isang aspeto ng pakay ng Diyos sa lahat ng kanyang ginagawa. Ang isa pang aspeto ay dahil si Satanas ang hambingan at nagsisilbing gamit pang serbisyo sa gawain ng Diyos, ang tao ay madalas na ibinibigay kay Satanas. Paraan ito na ginagamit ng Diyos upang makita ng mga tao ang kasamaan, kapangitan at pagiging kasuklam-suklam ni Satanas sa gitna ng mga pagtukso at pag-atake nito na nagiging dahilan upang kamuhian ng mga tao si Satanas at magawang malaman at makilala ang mga bagay na negatibo. Ang prosesong ito ay nagbibigay daan sa kanila upang unti-unti nilang mapalaya ang kanilang mga sarili mula sa pamamahala ni Satanas at mula sa mga paratang pakikialam at pag-atake nito hanggang salamat sa mga salita ng Diyos, ang kanilang kaalaman at pagsunod sa Diyos at ang kanilang pananampalataya sa Diyos at takot sa Kanya ay magdala sa kanila ng tagumpay laban sa mga pag-atake at paratang ni Satanas. Doon lamang sila ganap na maiaadya mula sa nasasakupan ni Satanas. Ang paglaya ng mga tao ay nangangahulugan na si Satanas ay natalo. Ito ay nangangahulugan na hindi na sila pagkain sa bibig ni Satanas, na sa halip na lunukin sila, pinakawalan sila ni Satanas. Ito ay sa kadahilanang ang mga gayong tao ay matuwid, may pananampalataya, masunurin at may takot sa Diyos, at dahil tuluyan silang kumakawala kay Satanas. Nagdadala sila ng kahihiyan kay Satanas, ginagawa nilang duwag si Satanas at tuluyan nilang tinatalo si Satanas. Ang kanilang matibay na paniniwala sa pagsunod sa Diyos at ang pagsunod at takot nila sa Diyos ang tumatalo kay Satanas at nagiging dahilan kung bakit ganap silang isinusuko ni Satanas.
Ang mga taong tulad nito lamang ang tunay na nakamtan ng Diyos at ito ang tunay na obhektibo ng Diyos sa pagliligtas sa tao. Kung nais nilang mailigtas at nais nilang ganap na makamit ng Diyos, ang lahat ng sumusunod sa Diyos ay dapat humarap sa mga maliliit at malalaking tukso at pag-atake na galing kay Satanas. Ang mga taong nangingibabaw sa mga tukso at pag-atake na ito at nagagawang ganap na talunin si Satanas ay ang mga nailigtas ng Diyos. Ibig sabihin, ang mga tao na nailigtas ng Diyos ay iyong mga sumailalim sa mga pagsubok ng Diyos at ang mga tinukso at inatake ni Satanas ng hindi mabilang na pagkakataon. Nauunawaan ng mga taong nailigtas ng Diyos ang kalooban at mga hinihingi ng Diyos at nagagawa nilang sumunod sa kataas-taasang kapangyarihan at mga pagsasaayos ng Diyos at hindi nila tinatalikdan ang daan ng pagkakaroon ng takot sa Diyos at paglayo sa kasamaan sa gitna ng mga panunukso ni Satanas. Ang mga taong nailigtas ng Diyos ay nagtataglay ng katapatan. Sila ay may mabubuting puso na paghihiwalay nila ang pag-ibig at puot, may diwa sila ng pagkamakatarungan at sila ay makatwiran at nagagawa nilang magmalasakit sa Diyos at pahalagahan ang lahat ng sa Diyos. Ang ganitong mga tao ay hindi na igagapos, namamanmanan, napararatangan o naaabuso ni Satanas. Sila ay ganap na malaya, sila ay ganap na napalaya at napakawalan na. Si Job ay isang tao ng kalayaan at ito ang tiyak na kahulugan kung bakit ipinasa siya ng Diyos kay Satanas. Si Job ay inabuso ni Satanas, ngunit nakakuha rin siya ng walang hanggang kalayaan at pagpapalaya at nagkamit ng karapatan na hindi na kailanman muling mapasailalim sa katiwalian, pang-aabuso at mga paratang ni Satanas at sa halip ay mabuhay sa liwanag ng mukha ng Diyos ng malaya at walang hadlang at ang mabuhay sa gitna ng mga pagpapalang bigay ng Diyos sa Kanya.
Walang maaaring mag-alis o sumira o kumuha ng karapatang ito. Ito ay ibinigay kay Job kapalit ng kanyang pananampalataya, determinasyon at pagsunod at takot sa Diyos. Nagbayad si Job ng kanyang buhay upang ipanalo ang kagalakan at kaligayahan sa lupa upang matamo ang karapatan at pagiging karapat-dapat gaya ng itinakda ng langit na siya namang kinilala sa lupa upang sumamba sa lumikha ng walang hadlang bilang isang tunay na nilalang ng Diyos sa lupa. Ito rin ang pinakamalaking kinalabasan ng mga tukso na tiniis ni Job. Kapag hindi pa nailigtas ang mga tao, ang mga buhay nila ay madalas na pinanghihimasukan at maaaring pinamamahalaan ni Satanas. Sa madaling salita, ang mga tao na hindi pa naililigtas ay mga bilanggo ni Satanas. Sila ay walang kalayaan. Hindi pa sila binibitawan ni Satanas. Sila ay hindi naaangkop at walang karapatan na sumamba sa Diyos, at sila ay labis na tinutugis at nilulusob ng matindi ni Satanas. Ang ganitong mga tao ay walang kaligayahan na masasabi, wala silang karapatan sa isang normal na pag-iral na masasabi, at higit pa rito, wala silang dangal na masasabi. Tanging kung ikaw ay maninindigan at makikipaglaban kay Satanas gamit ang iyong pananampalataya at pagsunod sa Diyos at takot sa Diyos bilang iyong mga sandata na gagamitin para sa isang buhay at kamatayan na pakikipaglaban kay Satanas, kung saan sukdulan mong matatalo si Satanas na magiging dahilan ng pag-urong ng buntot nito at pagiging duwag sa tuwing makikita ka, upang tuluyan na nitong itigil ang mga paglusob at paratang laban sa iyo, saka ka lang maililigtas at magiging malaya. Kung ikaw ay determinadong lumaya ng lubusan mula kay Satanas, ngunit wala kang mga sandatang tutulong sa iyo upang talunin si Satanas, ikaw ay manganganib pa rin.
At sa paglipas ng panahon, kapag ikaw ay lubhang napahirapan na ni Satanas na wala nang natitirang lakas sa iyo, ngunit hindi mo pa rin magawang magpatotoo, hindi pa rin tuluyang napapalaya ang iyong sarili sa mga paratang at paglusob ni Satanas laban sa iyo, magiging maliit lamang ang pag-asa na maililigtas ka. Sa huli, kapag ipinapahayag na ang konklusyon ng gawain ng Diyos, nasa mahigpit na pagkakahawak ka pa rin ni Satanas kung saan hindi mo magawang palayain ang iyong sarili. At dahil dito, hindi ka na kailanman magkakaroon ng pagkakataon o pag-asa. Kung gayon, ang ipinapahiwatig nito ay magiging ganap na mga bihag ni Satanas ang ganitong mga tao.